Buenos dias, señoritas y señoritos. Earlier, amid the controversial appointment of my friend Attorney Larry Gadon as presidential advisor on poverty alleviation, we predicted that probably he will not last long, that probably President Bongbong Marcos, against the advice of First Lady Liza Araneta Marcos, is only giving in to the protestations of loyal Marcos supporters who are angry and who are disappointed that many of them are not given jobs in government as they were promised. So yun po, sinabi natin na baka for the sake lang, pinagbigyan si Gadon, binigyan ng pwesto, binigyan ng posisyon kahit hindi bagay sa kanya, kahit hindi expertise niya kasi lawyer siya. Binigyan lang for the sake, para lang to silence yung pag-aalma ng mga very, very loyal Marcos supporters tulad nila Elizabeth Oropesa na nagwawala ngayon at iba pa na dahil hindi sila nabigyan ng trabaho, kasama na yung mga vloggers na tumiwalag na sa kanila at sumanib sa doon kay Vic Rodriguez dahil hindi rin sila nabigyan ng posisyon diyan sa Malacanang o sa kabinete. So sinabi natin na kahit one time pinatawag na ni First Lady Liza Araneta Marcos si Gadon at sinabi, okay, i-appoint ka niya ka na presidential advisor. Pero please try to keep a low profile. So kumbaga, pati yung dalawa, hati-hati sila with Marcos willing to support the appointment of Gadon and to grant the request of the loyalists para ma-appoint sa pwesto si Gadon. Pero si Liza Marcos is against it dahil nga yung sa dami-daming mga controversies na nasangkutan itong si Larry Gadon. Kasama na dyan yung na-disbar siya at tsaka yung panginginsulto niya na si kaibigan ko pa naman na journalista. So, recently, meron lumabas blind item sa very, very controversial, very reliable and very credible Political blog na ang tawag ay politico.com, and I trust this blog dahil news site, dahil ang behind dito mga kasama ko dati sa Inquirer at saka mga political minions rin ng other political groups. So, pero as far as the news is concerned, very credible sila and we quoted them in the past, hindi pa naman tayo sumablay. Ngayon, <laughs> meron silang bagong post dito, yung ang title dito sa politico.com, "Foot in the Mouth. Palace official could face axe over tactless remarks." So yun, iba isang official daw ng palasyo, may hindi lang foot and mouth disease but foot in the mouth, yung paa niya nasa bunganga niya dahil sa mga masasamang o mga sinasabi niya na hindi kanais-nais. So sabi nila, pwede daw mawala itong official na ito dahil sa mga panginginsulto niya sa pagkamatay ni Senator Benigno Aquino na when we recently celebrated yun. And I really suspect si Larry Gadon yung official kasi sabi nga nila, kahit papaano daw nag-e-effort daw si Marcos to effect unity in the country. Pero itong official na ito ay tuloy-tuloy daw yung pagbabout mouth kay Ninoy Aquino at nilagay at hindi daw masaya at nagalit daw yung Malacanang dito. So kaya sabi nila, ang solusyon daw Malacanang at pinag-uusapan na daw sa Malacanang ngayon dahil hindi pa rin nagla-lie low itong opisyal at tuloy-tuloy pa rin binibigay ng kahihiyan ang Malacanang, baka hindi na lang bibigyan ng funding itong opisina nitong opisyal na ito. At ito daw opisyal ay ka-appoint lang sa pwesto. Eh si Gadon lang man ang ka-appoint sa pwesto na very controversial eh. Sabi nga nito, talk is rife that ranking official might be eased out to prevent bringing embarrassment to the president. One way that this might be done is by making it hard for the official's office to access funding. Siyempre, kung walang funding, wala siyang sweldo, wala siyang pambayad sa mga sekretary niya, pangrenta ng opisina, gasolina, driver, and everything. Lahat sa atin naman china-charge. So, without funding, ito the official will not be able to implement projects at without projects at walang accomplishment, Ang magiging parang pabigat na lang siya sa gobyerno at baka siya nakusa, umalis na lang siya sa pwesto. Pero binigyan pa daw warning ito. So, tiningnan nga natin yung mga, yung sa bagong official. Pangalawa, very controversial. Pangatlo, bumanat kay Ninoy Aquino. So, nakita ng team natin na meron nga talagang banat si Larry Gadon. Isipin nyo yan, nagagawa pa niyang mag-vlog habang sa kwan siya, nandyan sa Presidential Advisor on Poverty Alleviation. Sa daming mahirap dito, sana hindi na siya natutulog. Siguro mga 5 oras na siya matutulog sa pagtatrabaho para tulungan ang mahirap sa daming mahirap sa atin. Pero eto pa, nagba-vlog pa siya at sa vlog niya, Sirbisu Channel. Sirbisu Channel and credit to Sirbisu Channel. Posted August 24, 2021. O ito yung kanya para marinig nyo straight from Larry Gadon.
Hi mga katropa! August 21 na naman at marami na namang mga hanas-hanas dyan sa social media na kagagawa ng mga troll, no? Na si Ninoy daw ay hero, na alalahanin daw ang Ninoy's Day, ganyan, dahil August 21. Nako, ito ay mga biktima ng mga propaganda, brainwashing at indoctrination ng panahon ng pagkatapos ng EDSA 1 na yan na peke na revolution. Si Ninoy ay hindi kailanman nadeklara na hero. Yan ay kagagawan lang noong panahon nila Cory na sila lang ay self-serving na nagpa-declare dyan na hero yan. Pero hindi yan officially declared as hero. Hindi siya considered as hero kasi siya ay kasabwat ng mga komunista. Oh, kasabwat siya ng mga komunista laban sa kay Presidente Marcos noon upang mapilitan na magdeklara ng martial law si Presidente Marcos. At lahat ng panggugulo ginawa nila Ninoy, nila Joma, at yan ay naging sanhi ng pagkalugmok ng ating bansa. At malaki ang naging naantala ang ating pag-unlad bilang bansa dahil sa mga yan.
Okay guys, hanggang doon na lang tayo kasi hindi na tayo magpapagamit sa propaganda ni Gadon.
Pero clearly, he's really destroying the name of Ninoy Aquino. Alam naman natin dito sa Pilipinas, kahit papaano, kahit may makasalanan ka pa naman, pero kung patay ka na, kahit papaano, may konting respeto. Tulad tayo, if we blame Marcos, it is because it is the truth sa mga Ferdinand Marcos Sr. At hindi naman natin sinasabi na binabastos talaga natin or we call him names or ano man. Pero dito, hindi ko na lang plinay, pero meron pa siya sinabi yung mga stupido at mga gago daw, yung favorite term niya, yung naniwala na hero si Ninoy. Sa totoo lang po, hindi po totoo na si Ninoy pa nga ang kumausap para mag-surrender na yung mga Hukbalahap at ibang mga rebel leaders. Pagkatapos si PNoy po ang dahilan na nag-expose yung mga katiwalian sa Marcos administration. Kaya sila Joma Sison, nagrebelde sila on their own. Si Nur Misuari sa lugar namin, nagtayo ng Moro National Islamic Front para labanan si Marcos dahil nakita na nga nila, na-realize nila na naging diktador na. So hindi po related ito lahat. Si Nur Misuari, si Joma Sison, nag-aklas po itong dalawa on their own kasi may mga pag-iisip rin naman ito, mga intelihenteng tao rin naman ito. At si PNoy naman, si Ninoy Aquino was fighting in the political front. Kaya mali yun na sinasabi niya propaganda. Kasi all of this, hindi naman maging lalaban sa gobyerno si Ninoy Aquino o kaya si Joma Sison o kaya si Nur Misuari kung maganda ang pamamalakad ng gobyerno. Hindi na vlog na natin noon, pinasunog nila yung Jolo, ni-rape pa nila yung mga babae, pati madre during the time of Marcos. So, meron pa sila yung Jabidah Massacre na pinatay nila mga Muslim. In fact, yun ang nag-ignite ng Muslim Rebellion. Trinain sana nila yung mga Muslim para mag-invade ang Sabah, Malaysia, pero minaltrato ang mga Muslim, hindi binayaran ng sweldo ng mga Kristiyano nilang mga trainer at pinakain pa ng baboy. Kaya alam nyo naman kung anong mangyari kung papakainin nyo ang Muslim ng baboy. Kaya nag-aklas yung mga Muslim na tinetrain sara para mag-invade sa Sabah. Yun, abuti at least may nabuhay, nakalangoy pabalik sa Manila at yun, nagsumbong sa oposisyon kasama na si PNoy. Kaya nag-deliver ng speech si PNoy ukol sa si Ninoy Aquino ukol sa bagay na yun. Kaya dahil doon, Kasama na yung mga massacre at discrimination sa mga Muslim sa Mindanao, kaya nag-aklas yung MNLF. So ganun rin ginawa yung communist, yung grupo nila Joma Sison. So <laughs> pero what's clear dito po, this blind item could only be referring to Larry Gadon. At kung ako kay advice ko kay Gadon, my friend, quit talking na kasi you know your mouth is toxic na talaga to the Filipino people at nagagalit na rin ang Malacanang. Gawin nyo na lang yung gayahin nyo na lang yung anak ko, yung na busy-busy sa NGO namin. Wala, talk is cheap, partner. Talk is cheap. Like kami from 201, meron na kami NGO na ang pangalan na ay Abuk Saya Group, kasi saan mga komunidad na nandun yung Abu Sayyaf, nagdi-distribute kami yung libro para yung mga anak nila mahikayat na mag-aral at maging professional kaysa gumaya sa mga tatay nila na mga Abu Sayyaf. So, kaya ngayon, kung merong bumabanat sa akin na sinasabi puro salita lang ako, I have my NGO na ngayon ang pangalan under my daughter, Cristiano Islam Peace Library, na recognized by the United Nations and the UN. At masasabi ko, beside talking, I'm doing something. So, my challenge to you, Attorney Gadon, magtrabaho na lang kayo. Ang daming mahirap sa bansa. Maawa naman kayo. Maawa naman kayo sa kanila. Do everything. Do something for them kasi nandyan ka na sa posisyon. Otherwise, na maybe tama lang talaga yung planong gagawin sa'yo na tanggalin ka na talaga sa pwesto dyan. So, yun lang po. This is again to show you na gaano pinaglalaruan lang yung mga posisyon natin ng Marcos administration, either for political favor o for money. Pero wala talagang kaseryosohan o wala talagang real na intention to help the poor. So again, this shows you gaano talaga kawalang malasakit itong Marcos government na ito. So please share this vlog so people will know, especially the poor, and they will know what to do in the 2025 and 2028 elections. Mucho y mas gracias and see you in my next vlog.